Wag gyud ko magdahom nga mahitabo yung nani nga takwaho lang murag magic.
Oo.
Salamat gyud kayo.
Salamat sa tanan na naa mi kusina.
Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayong araw dinalaw namin si Kuya Ruel at ang kanyang mga anak. So nandito sila ngayon, samahan niyo kami. Mayong, mayong hapon. So mudayon ko ha. So nandito na lahat. Ang wala dito si Sarah. Kasi mayroong uh, klase si ano po, si Sarah ngayon. So yan po eh. Ngayon po ay makausap natin sila ulit. So yan sa mga bago sa ating channel, tayo pong nagpagawa dito sa kusina ni Kuya Ruel. So nandito po si Kayla, Libe, niya si
Ang tulo niya.
Henry.
oh, at saka Steven, ay itong bunso, at saka si Kuya Ruel.
Na Steven. Hmm.
So yan po eh. Kumusta po kayo dito? Matagal-tagal kaming hindi nakabalik. So, noong uh, Pasko, hindi kami nakapunta dito dahil sobrang busy po. Ang sponsor natin dito sa kusina ninyo, si Ate Nida, nagpaabot po ng uh, pamasko sa inyo. Ha? Kumusta mo din he? Okay ra inyong kuan? Asa, asa to inyong lamisa din he?
Among gilimpyuhan to sa pa oh, tabay.
Ito sa Pikas? Oo. Pili naming solar, kumusta? Tanan dito.
Hmm.
So okay lang, hayag ra siya magabi eh.
Oh, ayan.
Hayag ra. Oo. So, ang kuan nyo, ang bote ninyo, okay ra ang bote. Oo, mag magamit ra. Ah, wala ra naguba.
Wa man.
Ang kuan ninyo, ang C R, okay ra ang C R.
Okay ra.
Mo mo plus ra siya, tarong siya plus. Ah, buti naman no. So, maraming salamat Ate Nida ha. Mayroon kaming ibigay sa inyo. Mayroon pa kayong bigas ngayon?
Meron na. <laughs>
Oh. Kumusta pala yung trabaho ninyo? Nagtrabaho pa rin kayo?
Oo, alaga pa rin ng manok.
Manok.
Hmm.
Oh. So buti na lang ngayon wala kayong ano ngayon, trabaho.
Nagpahinga.
Oo.
Nanghalian tapos pahinga.
Oo. At saka si Bunso may ano po, may sugat sa ano oh.
Nahulog. <laughs>
Nahulog niya inyo haba ng ano, isog kay si Bunso oh. Nahulog niya. Unsa man na, unsa may gitambal ana?
Kuan lang, betadine.
Gihunaran ra.
Mm.
Oo. So nay mayroong sugat sa noo si Bunso. Kawawa naman. Naunsa man na siya ni ambak.
Nahug yun.
Ah, nahog.
Okay, nangarsonis man ni siya.
Ah.
Gikan mi sa party, naglisod siya og tangtang siyang karsonis kay ako pud nagtangtang ko sa akong sapatos diri. At kalbong dito largo sa Luyo.
Oo. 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 Ay, yung ano bro, kunin mo bro. Mayroon kaming, mayroon kami nagdala kami ng tinapay. Ang pamasko namin sa inyo, tinapay lang. Okay ra? Huh?
Kira.
<laughs> Kumusta naman pag-eskwela?
Kira.
Okay ra? Ang cellphone mo okay ra?
Kira.
So magamit ra sa pag ano, sa pag-eskwela. Oh, ito po. Mayroon kaming tinapay. Oh, bigyan mo yung mga kapatid mo. Snacks at saka yung bigas bro, kunin mo bro. Oh, mayroon tayong tinapay. So yan lang ang pamasko namin sa inyo sa ngayon. <laughs> Eh, tagay si Dodong, kakauno na si Dodong ba?
Pa.
Ha?
Mm,
Sige. Oh, tagay kay, tagay sila.
Oh, ha?
Ikaw lang.
Tagay kay ano.
Sige, kaon mo, kaon.
Mm.
Magbihi daw.
Ito po, yung bigas. Ang bigas natin. Yan, uh, dalawang sako ng bigas. So nakadala din tayo ng tinapay para maka-snack sila. At saka bukod nito Kuya, Kuya Ruel, may pinabot si Ate Nida na cash para magamit ninyo. Bukod sa bigas, mayroon tayong cash na ipinaabot ni Ate Nida. Uh, pamasko sa inyo, pero itong pamasko natin ngayon late na. Ito, Kuya Ruel, one, six thousand. So mayroon kayong six thousand.
Maraming salamat po, Ate Nida.
Mm. So, yan na, na mo yung magamit-gamit, no?
Pamasko.
Eh, kayo na.
Salamat kayo bisag karang kuan. Lagi tami pamaskuhan. Salamat Ate Nida sa imong pinaskuhan sa amoa. Maraming salamat po talaga Ate Nida. Hindi po namin akalain na may pamasko po sa amin.
Salamat, Ate Nida.
Uh, uh, si Dodong.
Salamat, Ate Nida, sa bigas at sa pag sa tinapay.
Uh, si Dodong.
Salamat po.
Maraming salamat sa mga pinaskuhan namo kay bisan og nawahi pas, Pasko man lang gihapon kay pinaskuhan man ni namo. Mag magamit gyud ni nako ang kining cash bugas para sa akong pamilya. Gikan sa pagsugod sa imong tabang hantod karon. Daghan gyud kaayong salamat. Maraming salamat po.
Ah, yan bro, maraming salamat Ate Nida. Yan, okay lang yung kalagayan na dito. Uh, Merry Christmas and Happy New Year.
Ate Nida, Merry Christmas and Happy New Year.
Ate Nida, basa New Year.
Bakbak. Uh, sige ha, ah, ato sa ami. Nene sa ami.